Yan, good morning mga idol. Ito na. Yan, shout out kay Alwin ng taga Silunay. Yan, kay paring Nano, shout out. Paring Nano, pag lumusot itong flashback to sa kay Lolo Tage, dadayo kami dyan. Yan, tetesting muna kami kay Lolo Tage. Pag nakalusot kami kay Lolo Tage, tetesting kami sa Tyron. Pag nakalusot sa Tyron, didiretso namin na Silunay. At laban namin ng merienda, hala, merienda, pang-vlog. Ang shout out sa customer natin sa Flashback three Kings sa J K J. Yan, ito na. Flashback Emil. Ito na, Flashback Emil. Laban kay Lolo Tage. Ito na, bakbaka na mga boss. Oh, makalusot kaya kay Lolo Tage. Parang inaano na lang ni Lolo Tage, ah, miniminuran. Baka na mga boss.
Ate, ikot daw. Ate, ikot daw, ikot.
Talagang binibira ni Lolo Tage ng ano. Isa pa, isa pa.
Ikot pa daw isa.
Balik, tayo balik.
Isa pa. Isa pa.
Testingin natin ang ayos yan.
Paik paikot daw, isa pa daw. Isa pa daw eh.
Parang medyo mataas ang montahe ng Flashback Emil. Medyo ano, singaw-singaw yung kanyang L C. Kailangan sigurong ilubog ng konti. Ibaba ng konti. At shout out pala kay Boss Api. Boss Api! Testingin namin yan. Pag tinamaan ng L C, dadali namin yan sa Tyron. Shout out kay Boss Api dyan sa Canada. Matagal na sa Canada pero hindi pa rin nakakatikim si Boss Api. Yan, shout out kay Kuya. May-ari ng Flashback Emil. Nakatago pa si Pipe sa unahan. Na, panggitgit na mga boss. Wala, panggigil. Kontian lang, kontian. Hindi may dadayo na si Lunay. Hindi may dadayo basta si Lunay. Hindi pa makalusot kay Lolo Tage. Yan, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa Lubo. Kay paring Taniko at saka kay paring Tanik. Yan. Kay paring Pilo, shoutout. At kay Deo, sa anak ng mamay, kay Mami Pidok, shoutout. Yan, shoutout kay paring Alvin.
Ayan, abangan nyo mga boss, may karera nga pala dyan sa Lubo. May mga pang ano, pandulungan. Yan. Shout out kay Deo. Kay Take, shout out. Yan. Isa pa, isa pa. Isa pa. Unahin na natin yan, Lolo Tage. Unahin natin yung flashback level na yan. Wala, talo. Iwan ng konti. Talo si Take. Wala, talo talaga. Talo talaga mga boss. Miniminer-miner pa ni Lolo Tage. Hinihintay-hintay pa. Wala ka na. Shout out mga boss. Yan, shout out sa mga mekaniko ng J K J, Flashback three Kings, kay paring R D, si Robert. Yan, si Robert, yan ay hindi lang mekaniko, natatanggap din ng laba. Yan, kay R J at saka kay Marlo. Wala. Hindi pwedeng idayo mga boss. Parang ano, hindi pwedeng idayo. Iwan. Pero napigil naman, napigil naman ng bahagya. Hahanapan pa natin ng takbo yan. Abangan nyo mga boss, tetesting ulit natin yan sa Tyron.